O mga kids, alam niyo ba kung ano ang pinahubad ng Panginoon kay Moises nang siya ay nasa dako ng banal na lupa? A. Kasuotan. B. Takip sa ulo. C. Panyapak sa paa. O, abangan niyo mamaya ang sagot ha, dito lang sa K N C Show.
Alam mo ba, ang pinakagusto ko sa ginawa nating projects dito ay yung chalk box. Natuwa nga yung kapatid ko nung gumawa ako sa amin eh. Kasi napaglagyan niya ng mga ipit niya.
Ang galing naman.
Talaga, dahil lahat ng natututunan natin dito ay nagagamit natin pang araw-araw.
Tama kayo dyan, mga kids!
Hi, Ate Rosel.
Hi, Awi! Hi, Pau! Magandang araw, mga kids! Gusto niyo bang madagdagan pa ang listahan niyo ng paggawa ng mga kapaki-pakinabang na bagay mula sa bagay na patapon na?
Siyempre naman po, ate.
Siyempre naman po, ate.
Siguradong marami na naman kayo mapupulot na idea mula sa gagawin namin ngayon, kaya naman magsimula na tayo.
Eh ate, siya po yung guest natin.
Ay, oo nga pala, siya nga pala si Ate Christine. Siya ang magtuturo sa atin ng bagong project ngayon.
Hi, Ate Christine.
Hi, Ate Christine.
Hello mga kids! Akala ko nakalimutan na ako ni Ate Rosel eh. O handa na ba kayo mga bata?
Game na!
O, umpisahan na natin to.
Eh teka, ano nga pala yung gagawin natin ngayon?
Ang tawag sa gagawin natin ngayon ay folded decor vase.
Eh ate, ano po ba yung folded decor base?
Ang folded decor vase ay ang mga bagay na gawa sa papel na finold para maging dekorasyon.
Ano-ano ba yung kailangan natin sa paggawa ng folded decor vase?
Ang mga kailangan natin dito ay ruler, glue stick and glue gun, gunting, varnish, ballpen or pencil, at syempre magazine. O yan mga kids ha, kompleto na tayo sa mga materials na gagawin natin. Ngayon naman, kung paano ang paraan ng paggawa ng folded decor vase. Kukuha tayo ng magazine at mag-cut tayo ng mag-cut hanggang sa makuha natin ang kailangan para makabuo tayo ng isang folded decor vase. Mga three by four inches, katulad ng ganito. So ayan, eto na ang mga nagupit nating mga kapirasong papel para i-fold.
Eh ate, kahit ano bang style ng pagpo-fold ang pwedeng gawin?
Ay hindi, syempre may paraan din ng pagtitiklop o pagfo-fold para maging maganda ang kakalabasan ng ating mga kinat na mga magazine papers. I-fold natin at i-fold natin sa center.
And then, i-fold natin ng triangle at ang natitirang nasa baba ay i-fold natin hanggang siya ay maging isang triangle. So pagkatapos nating mag-fold ng lahat ng mga kinat natin sa lumang magazine, eto na ang kakalabasan. Kukuha tayo ng mga finold nating mga papers at pagsusudlong-sudlungin or pagdidikit-dikitin. Siyempre, mas maganda kung iaayos natin ang pagdudugtong-dugtong para makabuo tayo ng isang round or tinatawag po nating foundation ng vase. So, ganito po yan. So kids, ito na ang kinalabasan ng ginawa nating pagdudugtong-dugtong ng mga folded papers para makagawa tayo ng foundation ng isang vase. Ngayon naman, ang gagawin natin ay ang pinaka-base mismo. Kukuha tayo ulit ng folded papers at pagsusudlong-sudlungin ulit para makapagbuo tayo ng, ng round base. Ganito po yan. Continuous lang po ang pagsudlong-sudlong para makabuo tayo ng magandang vase. Ganito po. Pagsusudlong-sudlungin, continuous lang po. So ito na yung ginawa nating base kanina. Pero hindi pa dito nagtatapos to. Yung ginawa natin kaninang foundation ay ididikit na ngayon natin. So eto na siya. Ididikit natin siya sa pamamagitan ng glue gun. So ito na ang kinalabasan ng ginawa natin kaninang folded decor vase. Nilagyan natin siya ng varnish para manatili ang ganda niya. Katulad ng ginawa pa nating mga finished product na ginawa natin sa folded decor vase. Sa katulad nito, nilagyan natin siya ng varnish para manatili ang ganda niya.
Wow, magagamit natin to sa bahay at sa school.
Nagustuhan niyo ba mga kids? Kaya lagi niyong susubaybayan ang show na ito at sigurado naman marami kayong matututunan.
Salamat sa iyo, Ate Christina. Meron naman kaming natuklasang bago mula sa mga hindi na ginagamit na bagay.
Walang anuman. At salamat din at na-share ko sa inyo ang mga bagay na nalalaman ko.
At syempre, sa lahat ng ating ginagawa, lagi nang may kakambal na talata ito mula sa Biblia, gaya ng nakasulat sa Filipos four eight hanggang nine. Katapos-tapusan mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan, at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ang mga bagay na inyong natutuhan, at tinanggap, at narinig, at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo, at ang Diyos na kapayapaan ay sasa inyo.
Dito sa Kids Crafts, hindi na kinakailangan gumastos pa ng malaki. Dahil sa mga patapon ng bagay, matutuklasan natin na ito pala ay mapapakinabangan pa. O paano kids? Kita-kits ulit tayo sa susunod. Samahan niyo ulit kami dito lang sa Kids Crafts!
Kids Craft!
Bye-bye!
O mga kids, alam niyo ba kung ano ang pinahubad ng Panginoon kay Moises nang siya ay nasa dako ng banal na lupa? A. Kasuotan. B. Takip sa ulo. C. Panyapak sa paa. O, abangan niyo mamaya ang sagot ha. Dito lang sa K N C Show.